Pre, ask ko lang, may na-encounter o na-experience ka na bang ganito? Yung minsan akala mo may patutunguhan kayo ng babae. Sweet siya, malambing, pero parang may kulang. Wala kang label, pero parang kayo. Pero totoo ba? Baka naman, kafubu lang talaga ang habol niya sa'yo. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 10 senyales na baka FWB lang talaga ang hanap niya sa'yo. At kung ikaw ay isang lalaking may disiplina, prinsipyo, at respeto sa sarili, malalaman mong hindi ka dapat pumayag sa ganito. 1. Wala kayong label, pero todo physical ang ginagawa niyo. Walang klaro, walang direction. Pero kung magpaka-sweet, daig pa ang magjowa. Lahat ng kilig moments niyo, laging nauuwi sa init ng katawan. Pre, isipin mo to. Tuwing nagkikita kayo, laging may ending. Hindi kayo nag-uusap tungkol sa future, kundi sa kung anong gagawin mamaya sa kama. Kung isa kang tunay na stoic, ganito ang dapat mong gawin. Maging malinaw sa gusto mo. Kung seryoso ka, huwag kang pumayag na magsettle sa ganitong setup. Hindi mo pwedeng palitan ang respeto gamit ang katawan. 2. Hindi ka niya pinapakilala sa mga kaibigan o pamilya niya. Kapag mahal ka ng isang tao, proud siya sa'yo. Pero kung parang tago-tago ka lagi, baka nga may tinatago siya. Pre, tingnan mo to. Lagi kayong lumalabas sa mga out of town o motmot, pero ni minsan, di ka man lang na-feature sa stories niya o nakakilala ng kahit isang kaibigan niya. Kung gusto mong manatiling kalmado at may dignity, ito ang gawin mo. Huwag kang maging tago-tago lang. Ang lalaking may respeto sa sarili, hindi pumapayag na tratuhing parausan sa dilim. 3. Kapag ikaw ang nagtanong tungkol sa relasyon niyo, iniiwasan niya. Tuwing seryoso ang usapan, bigla siyang nagiging busy, antok, o may emergency. Laging may dahilan para hindi sagutin ang tanong na, "Ano ba tayo?" Pre, may ganitong scenario. Nag-open up ka na sana sa nararamdaman mo, pero ang reply niya, "Ang bigat mo naman kausap," or "Pwede ba, wag na natin gawing komplikado." Kung ikaw ay lalaking hindi nagpapadala sa emosyon, ganito ang gawin mo. Ipakita mong hindi ka natatakot sa katotohanan. Kung iiwas siya, baka dahil hindi ka talaga bahagi ng plano niya. Umalis ka habang buo pa ang respeto mo sa sarili. 4. Hindi siya interesado sa mga bagay na importante sa'yo. Wala siyang pakialam sa trabaho mo, sa goals mo, o kahit sa mga simpleng problema mo. Pero kapag tungkol sa kama, alerto siya. Pre, isipin mo to. Nabanggit mong may problema ka sa pamilya o sa work, pero ni hindi man lang siya nagtanong kung okay ka. Pero pag nag-chat ka ng "miss kita," reply agad ng "Saan tayo mamaya?" Kung gusto mong manatiling matatag, ito ang gawin mo. Bawasan mo ang effort mo sa taong hindi interesado sa'yo bilang tao. Ang totoong koneksyon, hindi lang katawan, kundi puso at isipan din. 5.
Hindi ka niya pinaprioritize. Ikaw laging available para sa kanya, pero siya, parang laging busy or may mas mahalagang ginagawa, maliban na lang kung gusto niyang magka-FWB moment ulit. Pre, tingnan mo to. Nagyaya kang kumain o manood ng movie, pero decline. Pero pag siya ang nagyayang magkita sa gabi, andyan na siya agad. Kung isa kang lalaking may paninindigan, ito ang diskarte. Ibalik mo ang sarili mong halaga. Huwag kang maging option ng taong ginagawa kang convenience store. 6. Wala kayong pinag-uusapan kundi sex-related topics. Puro horny talk, puro green jokes, puro dirty chats. Pero pag seryosohan na, wala. Pre, may ganitong eksena. Nag-try kang mag-share tungkol sa goals mo sa buhay, pero bigla niyang ibinalik ang usapan sa kung paano ka niya namimiss sa kama. Kung may ikaw ay lalaking may prinsipyo, ito ang gawin mo. I-cut mo yan, bro. Hindi ka pang dirty talk lang. Ang lalaking may dangal, hindi nililimitahan ang sarili sa lust. 7. Bigla siyang nawawala after ng intimate moments. Kapag nakuha na niya ang gusto niya, parang ghost na agad. Hindi na nagte-text, hindi na nagre-reply. Pre, tingnan mo to. Pagkatapos ng session, biglang may lakad daw siya. Or worse, hindi na nagpaparamdam for days. Kung gusto mong hindi mawala ng respeto sa sarili, ito ang gawin mo. Huwag mong hayaan na gamitan ka. Ang lalaking alam ang worth niya, hindi nagpapagamit at hindi nagpapakatanga. 8. May iba siyang dinedate pero hindi niya sinasabi sa'yo. Hindi ka niya ina-update. Hindi dahil private siya, kundi dahil hindi ka niya kailangang pagsabihan kasi hindi ka priority. Pre, isipin mo to. Natag mo siya sa FB, tapos may ibang nag-comment na "See you later" with kiss emoji. Pero ikaw, wala kang idea. Kung ikaw ay lalaking may dignidad, ito ang gawin mo. Hindi mo kailangang magpa-compete para sa atensyon. Ang tunay na lalaki, umaalis sa gulo, hindi nakikipagsiksikan sa delusyon. 9. Ayaw niyang pag-usapan ang future kasama ka. Pag tinanong mo kung paano kayo sa next year, ang sagot lang niya, "Edi depende sa trip." Pre, may ganitong scenario. Nag-open up ka na baka pwede niyo subukan seryosohan. Sagot niya, "Let's just enjoy what we have." Kung gusto mong manatiling buo at hindi basag, ito ang gawin mo. Umalis ka sa setup na walang direksyon. Ang lalaki na may pangarap, hindi natutulog sa relasyong walang gising. Pinaparamdam niya na disposable ka? Hindi ka pinapahalagahan, hindi ka kinukumusta, hindi ka minamahal, pero ginagamit ka. Pre, tingnan mo to. Pag sinabi mong "Miss mo ba ako?" ang sagot niya, "Miss ko yan." Sabay emoji. Kung isa kang lalaking may respeto sa sarili, ito ang gawin mo. Alamin mong hindi mo kailangan ng validation ng taong hindi ka kayang mahalin ng buo. Umalis habang kaya pa. Hindi ka laruan, bro. Kung ang babae ay nagpapakita ng mga senyales na ito, pre, hindi ka niya mahal. Ginagamit ka lang niya para punan ang physical at emotional void niya, pero hindi siya sigurado sa'yo. Ang tunay na lalaki, hindi pumapayag maging option at lalong hindi pumapayag maging gamit. Kung nakarelate ka o may natutunan ka ngayon, baka pwede mo kaming suportahan kahit simpleng like lang, bro. Share mo na rin sa mga kakilala mong dapat makarinig nito at syempre subscribe ka na. Tapos pindutin mo na rin yung bell para di ka mahuli sa susunod. Salamat talaga, pre. Ingat palagi.